Guys, nais ko lang po ipakita sa inyo yung pang third batch ko. Yan na. At uh, yan na po siya. Yan. So, nandito po ako ngayon at uh, tatapusin ko po ito. Ngayon po dito ipakita ko na sa inyo yung aking pong mga nagawa. Ito yung first batch ko na sabi ko nga eh mukhang ano eh seventy-five percent na rin po ito. Ayan na oh. Oh, ayan na siya. Ayan oh, mayroon na palang bunga oh. Ayan, nakita niyo. Oh. May bunga na. Ayan oh, yun oh, yun oh. Yun oh. Yun oh, yun oh, yun oh. Oh, may bunga na siya. Oh. Yun pa, nagbubunga na. Oh. <laughs> Galing ah. Oh, nagbubunga na siya, pero itong isa nauna na. Nauna na to. At yung mga iba sumunod na sila. Ito yung sabi ko sa inyo na pan sixty-five percent ko na ito. Ay seventy-five percent. Ito po yung uh, iba, napakarami na po nila oh. Hmm. Ayan, ito naman yung pang ano, second batch na po ito. Ito yung mushroom, ito yung fruiting bag na mayroon pong mayroon na pong mga binhi yan. Nakikita po ninyo yung binhi. At ako'y natutuwa dahil itong first batch ko, eh kuhan, may bunga na. <laughs> Oh, purihin ng Diyos, may bunga na siya. Ito naman, sa second batch ko po, ito yung nauna ko nilagyan ng binhi. Ito yung sumunod. Ito yung sumunod. Ayan, dami na nila. Oh. Productive na to. Ayan pa, ang panghuli. So, salamat kay Lord dahil natuwa po ako nang makita ko itong isa. Oh. Oh, bukas yan, meron na kaming pangulam, kahit pangulam muna kasi kakunti pa lang naman. May bunga na kaagad. Ang galing ah. Oh. Tabunan ko lang muna para hindi po sila maano sa liwanag. Yan na po siya. So, purihin ng Diyos. So, ito naman po ay eh, twenty-one days na decomposition po yan. Ayan. Ang hinahalo ko po dyan para makatipid ako, kasi gastos din po ito. Ito po pang one year na ito eh. Nagbubunga pa rin yan.
Ah, one year na po yan. Ang ihahalo ko po dyan ay ito. Kung alam nyo po itong talaba, ayan, ito po ang gagawin kong apog. Ayan. Iuulam muna namin ito. Ayan po guys. Tayo po ngayon ay nandito uli. So, pinupukusan ko po talaga itong ating pong ano, ah, ginagawang mushroom. Dahil magandang pagkakitaan po yan. Tandaan po ninyo kapatid, mga kaibigan, ang sabi po sa Bible, ang tamad, huwag pakakainin. Kaya walang tatamad-tamad, kahit tayo po ay pastor, dapat masipag tayo. Yan, yan po. Huwag tayo umasa dun sa mga tulong-tulong. Maganda po yung may tumutulong. Ito po, aayusin ko po itong bahay na ito. Kasi, ayan na po, didingdingan ko na naman yan. Meron naman tayo ditong kawayan na ginawa. Ayan, oh. Pang dingding kasi gagawin ko tong bamboo house. Ito naman po, kulungan. Dun po sa amin pong inaalaga ang mga bibi, pato. Doon po siya sa baba. Bisitahin ko nga po eh. So guys, huwag po ninyong kakalimutan na mag-subscribe, ah, ah, mag-comment. Tuloy-tuloy po itong ating video kahit na nga po ay itong ating YouTube channel. Kahit na nga po eh medyo mabagal po ang ating pong mga, pero tuloy-tuloy po yan. Ito po ang aming farm. Yan po, makita mo, puro papaya yan. Saka ang tanim dyan ay luya. Mm. Yan. Hili-hilira na po ang papaya dito. Ayan po ang papaya. Ayan. Ayan po, oh. Ayan ang papaya. Ayan, oh. Mga papaya yan. Tapos dito naman po, mayroon din po ditong papaya. Ayan po. Oh, puro papaya po yan. Saka itong pamilyar sa inyo ito, kaya kami nagtanim nitong mga gabi na ganito. Tawag ni si Ilocano is galyang. Kasi yan ipapakain namin dito sa aming ginagawang, sa aming mga alaga. So gusto ko lang pong dalawin ang mga alaga natin. Lino, pahinga ka muna, Lino.
Ayan na po kami. Oo. Ayan na po. Tingnan na po natin yung ano natin dito, mga alaga. So, ito po, pangkain ng mga royal blood yan eh. Pagkain ng mga royal blood. Kita niyo po yan oh. Oh. Talaga naman. Ang dami pong itlog niyan. Hmm. Ayan oh, dami itlog oh. Ayan na oh. Yan po yung mga pabo. Apat na po ito, apat na. Ah, wala yung ibang ano itlog ito, ito, ayun. Tatlo ang naglilimlim. Ito pa. Ayan. Ito ang kanyang lalaki. Inaabangan din ng lalaki oh. Oh, naglimlim din. Manok ang nilimliman ay buo. Ang bihira ito oh. Manok ang nilimliman oh. Oh. Naglimlim yung barako, manok ang nilimliman. Ay baliw. Oh, yun, may mga manok pa kami doon. Oh, sige na, limlim ka na dyan. Oh. Ito na, mga alaga dito namin. Napakaganda. Oh. Tuloy po kayo mag-likes, mag-subscribe dahil kami po dito ay bablog ko po dito kung paano kami gagawa ng sarili naming page. Yan. Sa pamamagitan nitong mga nakikita niyong mga punong saging, yung mga yan. Ito po ang kulungan ng pato. Yan. Ay, Lino, ikukulong mo ang pato? Ha? Ikukulong mo ang pato dyan? Ha? Yung kawayan lang gamitin natin. Ito ang aming kulungan. Ito ang aming fish pond. Oh. Diba, kung buhay pang tilapia. Buhay pang tilapia dito. Wow. Alam mo? Tanim ko na po yan. May bunga na. Oh, tama? Ganda ng buhay dito eh. Di ka na, ta, kuha. Pahinga ka na. Tulungan na lang kita dyan. Mamaya. Kawayan kunin natin. Diding natin dyan, oh. Ah, kahoy lang? Kahoy lahat? Oh, kahoy lahat daw. Ang papaya namin, malalaki. Mataas na puno pero malalaki ang bunga. Ayan oh. Lalaki ng bunga niya, no? O, mataas na puno yan pero lalaki ng bunga. Oh. Oh.
So yan guys. Madaydayaw ti Apo. Good morning everyone. Saan ka man sulok ng mundo na roon. Nasa ibang bansa ka man. Paki-like and paki-subscribe po ang ating pong YouTube channel. Huwag kakalimutan. Like, subscribe, and uh, share. <laughs> Mabuhay po tayong lahat. At napakainit po na ngayon sa bansang Pilipinas. Maabot na po ng forty-seven degrees Celsius ang init. Yan po ang ating pong bansa. Talagang natutuyo na rin uli ang mga dahon ng saging, ang mga kahoy. Nawawala na naman po yan ng mga dahon. O, yung akasya nagpalit. So yun lang po. Gandang umaga.